Sige ma'am, sige ma'am. Dahan-dahan lang po ha. Relax lang po. Relax lang ha. Dahan-dahan lang po ha. Relax lang po. Sige po, huwag po kayo magpapanik. Sige po, wala na. Huwag po kayo magpapanik, ma'am. Dahan-dahan lang. Diretso lang po. Sige po. Diretso lang, diretso lang po. Huwag po kayo magpanik. Ma'am, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang po, huwag po magtulakan, huwag po magtulakan.
Ah, ma'am, excuse lang. Yung paninda ko, nalaglag na. Ano? Oh, sige, sige, sige. Dahan-dahan lang po kayo, ma'am. Huwag po kayo matataranta, ha. Relax lang po, relax lang, relax lang po, relax lang. Grabe ba? Lakas nun. Lakas nun.